Good morning mga brother. Sa wakas, after three long years, na-release na yung plaka ng motor natin. So, pumunta ako sa L T O office sa Parañaque para alamin kung kailangan kong magpa-update or mag-renew ng aking re- registration. So, sa awa ng Diyos, sabi sa L T O office, hindi na kailangan mag-update o mag-renew agad. Hmm. Marami kasing nalilito mga brother pagdating sa expiration ng kanilang sasakyan. Example, katulad ko, nung wala pa akong plaka, every month of August ako nagre-renew ng registration. Kasi yun yung nasa O R C R ko. So, today, lumabas yung plaka natin. November na. Nakapag-renew na ako last August two thousand twenty-three. Tapos, ang ending ng plate number ko is number one. Meaning, number one, uh, January. So, by January two thousand twenty-four, kailangan ko nang mag-renew uli ng aking registration. Ang saya, di ba? <laughs> Eh di wow. So, advice ko lang dun sa mga kapatid natin na wala pa ang plaka. Pag lumabas yung plate number ng sasakyan nyo, bago nyo gamitin, kumonsulta muna kayo sa L T O kung kailangan ba mag-update o mag-renew na ng registration para walang problema. Take note mga brother, ang multa pagka expired yung registration ng motor mo, ten thousand yata. So sobrang bigat. Bukod doon, sobrang abala. Pupunta ka pa ng L T O para tubusin yung motor mo. So hanggang dito na lang mga brother. This is Santos Motovlog. Ride safe and responsible. God bless and peace.